Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali, dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.
Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Purihin ang Panginoon sa muli nating pagniniig dito sa ating lingguhang programang Karunungan Buhay. Nais kong batiin ang mga members ng Puno Memorial UMC doon sa Quezon City na mamaya ako ay speaker sa kanilang worship service. Ang kanilang pangunahing laiko na si former Supreme Court Chief Justice Reynato Puno ay masugid na taga-subaybay ng ating programa. Next Sunday, ako po ay magsasalita bilang speaker sa ika-60th anniversary ng John Mark UMC sa Novaliches, Quezon City. Batiin natin ang ating mga masugid na taga-subaybay, ang ating mga avid listeners and followers ng ating programa. Si Mel Supat, si Ate Sally Suico, Sed Ang mula sa Dublin, Ireland, Revi Soriano, si Ate Neri at Jimmy Samonte, Elsa Francisco, Enrique Sarabia, Nora Cabantog, Mayen Damian mula sa Tokyo, Pastor Roman Mateo, Dulce Alicante at Peter Anasan. Isa sa very powerful description na ginawa ni Jesus sa kanyang sarili ay ang pagiging mabuting pastol, kung saan tayo ang mga tupa ng kanyang kawan. Ang pagbabatayan ng ating pagbubulay-bulay tungkol sa pagiging mabuting pastol ni Jesus ay ang Juan 10, 18, 11 hanggang 18. Hayaan ninyong basahin ko ang mabuting balita Biblia ng Juan 10, 11 hanggang 18. Ako ang mabuting pastol. Iniaalay ng mabuting pastol ang kanyang buhay para sa mga tupa. Ang upahan ay tumatakas kapag may dumarating na asong gubat. Iniiwan niya ang mga tupa, palibhasa'y hindi siya pastol at hindi kanya ang mga ito. Kaya't sinusunggaban ng asong gubat ang mga ito at binubugbog, binubulabog. Tumatakas siya, palibhasa'y upahan lamang at walang malasakit sa mga tupa.
Ako nga ang mabuting pastol. Kung paanong kilala ako ng Ama at siya'y kilala ko, gayon din naman kilala ko ang aking mga tupa at ako namay kilala nila. At iniaalay ko ang aking buhay para sa aking mga tupa. Mayroon akong iba pang mga tupa na wala pa sa kulungang ito. Kinakailangang sila'y ipasok ko rin at papakinggan nila ang aking tinig. Sa gayon, magkakaroon ng isang kawan na may isang pastol. Dahil dito'y minamahal ako ng Ama sapagkat iniaalay ko ang aking buhay upang ito'y kunin kong muli. Walang makakakuha ng aking buhay, kusa ko itong ibinibigay. Mayroon akong kapangyarihang ibigay ito at mayroong kapangyarihang kunin itong muli. Ang utos na ito'y tinanggap ko mula sa aking Ama. Madaling maunawaan ng mga Hudyo ang ginawang paghahambing ni Jesus gaya ng ating narinig sa mga talatang aking binasa, sapagkat ang pagpapastol ng mga tupay isang karaniwang kabuhayan ng panahong iyon. Ang tungkulin ng isang pastol ay pangalagaan ang kanyang mga tupa, mapakain ng maayos sa mga ito, at maprotektahan laban sa mababangis na hayop. Bilang pastol ng sangkatauhan, ganito ang sinabi ni Jesus na kanyang misyon na mababasa natin sa Juan 10:10. Naparito ako upang ang mga tupa ay magkaroon ng buhay, buhay na masaganang lubos. Ito ang tinatawag nating life in all its fullness. Hindi kapraso, hindi kalahati, kundi buong buo. At hindi lamang basta buhay, kundi isang buhay na may kahulugan, may kabuluhan at kapakinabangan. Isang buhay na pinagpala physically, materially, intellectually, psychologically, socially, and spiritually. Isang buhay na nagbubunga ng sagana. Isang buhay na may bukas at pag-asa. Katulad ito ng binabanggit sa Jeremias 29:11 na siyang layunin ng Diyos sa buhay ng bawat tao. Sapagkat batid kong lubos ang mga plano ko para sa inyo, mga planong hindi ninyo ikasasama kundi para sa inyong ikabubuti. Ito'y mga planong magdudulot sa inyo ng kinabukasang punong-puno ng pag-asa. Wow! Kinabukasang punong-puno ng pag-asa. Hindi lamang pag-asa, kundi punong-puno ng pag-asa. Hindi lamang konti o katiting na pag-asa, kundi nag-uumapaw na pag-asa.
Hindi lamang umaasa sa pag-asa, kundi nag-uumapaw nga sa pag-asa. Alam nyo, kapag tayo'y umaasa sa pag-asa, tawag sa English dyan ay hoping against hope, <laughs> wala na tayong pag-asa. Bakit tayo makakaasa sa Panginoong Hesus na magkakaroon tayo ng buhay na masaganang lubos kung tatanggapin natin siya bilang pastol ng ating buhay? Bumanggit si Jesus ng apat na katangian ng isang mabuting pastol. Una, iniaalay ng mabuting pastol ang kanyang buhay para sa mga tupa. Wika sa verse 11, "Ako ang mabuting pastol. Iniaalay ng mabuting pastol ang kanyang buhay para sa mga tupa." Maraming nagkalat na mababangis na hayop na maaaring lumapa sa walang labang mga tupa. Kahit sa tao ay mapanganib ang mga hayop na ito, na katulad ng mga asong gubat. Ngunit handang harapin ng isang mabuting pastol ang mga ito alang-alang sa kanyang mga tupa. Sa kabilang dako, hindi magpapakamatay ang isang upahang manggagawa para sa mga tupang hindi naman sa kanya. Ang mahalaga rito'y yung concept of ownership, ang konsepto ng pagmamay-ari. May ganap na pagmamalasakit ang mabuting pastol sapagkat pagmamay-ari niya ang mga tupa sa kanyang kawan. Si Jesus, ang ating mabuting pastol, hindi lamang siya nakalaang magkaloob ng kanyang buhay para sa sangkatauhan. Ginawa na niya ito nang ialay niya ang kanyang buhay para sa katubusan ng mga makasalanan. Ito ang pinakadakilang pagpapakasakit. Ginawa ito ni Jesus noong tayo'y makasalanan pa. Ganito ang wika sa Roma 5:7 at 8. Mahirap mangyaring ialay ninuman ang kanyang buhay alang-alang sa isang taong matuwid, kahit na maaaring may mangahas na gumawa nito alang-alang sa isang taong mabuti. Ngunit pinatunayan ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin nang mamatay si Kristo para sa atin noong tayo'y makasalanan pa. Kay sarap isipin na matapos nating tanggapin si Jesus bilang ating Panginoon at tagapagligtas, ay tinatanggap naman niya tayo bilang Kanya. Here is the concept of ownership.
At kung tayo'y kay Jesus, kung tayo'y tinatanggap ng ating Panginoong Jesus bilang Kanya, tinatanggap din tayo ng Diyos bilang Kanya. Ganito ang sinabi ni Jesus sa kanyang panalangin sa Juan 17:9 at 10, "Idinadalangin ko sila. Hindi ang sanlibutang ito ang idinadalangin ko, kundi ang lahat ng ibinigay mo sa akin sapagkat sila'y sa iyo. Ang lahat ng sa akin ay sa iyo, at ang lahat ng sa iyo ay sa akin, at naluluwalhati ako sa pamamagitan nila." Nang tayo'y ariin ng Diyos, nang tayo'y ituring ng Diyos na sa Kanya, hindi na tayo ordinaryo, naging espesyal tayo. Nagkaroon tayo ng napakalaking halaga. Tayo'y naging dugong maharlika. Ganito ang wika sa unang Pedro 2:9. Ngunit kayo'y isang lahing pinili, mga maharlikang pari, isang bansang hinirang, bayang pag-aari ng Diyos, pinili upang magpahayag ng mga kahanga-hangang ginawa niya. Siya ang tumawag sa inyo mula sa kadiliman patungo sa kanyang kahanga-hangang kaliwanagan. At dahil tayo'y pag-aari na ng Diyos, naging kakampi natin siya. Kung kakampi natin ang Diyos, ay sino pa ang maaaring lumaban sa atin? Sino pa ang maaaring sumira sa ating buhay? Kung tayo'y kakampi ng Diyos, kung tayo'y nasa Kanya, kung tayo'y pag-aari ng Diyos. Ganito ang wika sa Roma 8:31, kung ang Diyos ay panig sa atin, sino ang makakalaban sa atin? Alam niyo ang sagot dyan, wala. Ikalawa, kilala ng mabuting pastol ang kanyang mga tupa at kilala naman siya ng mga ito. Ganito ang wika sa verse 14, ako nga ang mabuting pastol. Kung paanong kilala ako ng Ama at siya'y kilala ko, gayon din naman kilala ko ang aking mga tupa at ako na may kilala nila. Pinapangalanan ng mabuting pastol ang bawat tupa sa kanyang kawan. Kinakausap niya mga ito na parang mga anak niya. Dahil sa ganitong practice, nakikilala ng mga tupa ang kanyang boses, maging ang mga paraan ng kanyang pagpaswit. Kapag ibang boses ang tumatawag sa kanila, abay hindi sila sumusunod.
Bawat tupa ay mahalaga sa mabuting pastol. Ito ang ipinakita ni Jesus sa parabola ng nawawalang tupa. Matapos na siguruhin ng pastol na nasa ligtas na kalagayan ang 99 na tupa sa kanyang kawan, hinanap niya ang isang nawawalang tupa. Bilang mabuting pastol, kilala tayo ni Jesus sa ating pangalan. Alam niya ang ating mga pinagdaraanan. Hindi lingid sa Kanya ang ating mga kabiguan at maging ang ating mga pagtatagumpay. Handa siyang makigalak sa ating pagtatagumpay at makiluha sa ating mga kabiguan. Kung paano tayong kilala ni Jesus, dapat din natin siyang kilalaning mabuti. Dapat ay alam natin kung ano ang mga bagay na nakapagpapasaya at mga bagay na nakapagpapalungkot sa Kanya. Paano natin ito malalaman? Sa pamamagitan ng pagbabasa, pagbubulay-bulay at pagsasagawa ng Kanyang mga aral at halimbawa. Sa sandaling ginagawa na natin ang aral at halimbawa ng Panginoon, hindi na natin ito makakalimutan. So hindi lamang po pinapakinggan kundi ginagawa. What we just hear, we forget soon. But what we do becomes part of us. Kung dumarating ang sandali na tila napakabigat ng iyong pinagdaraanan, alalahanin mo lamang na ang iyong pastol ay si Jesus, sapagkat siya'y tunay na nagmamalasakit sa iyo. Hindi ka niya iiwan, di pababayaan man. Ikatlo, hindi itinataboy ng mabuting pastol ang ibang tupa na nangangailangan ng kanyang pagkalinga. Wika sa verse 16, mayroon akong iba pang mga tupa na wala pa sa kulungang ito. Kinakailangang sila'y ipasok ko rin at papakinggan nila ang aking tinig. Sa gayon, magkakaroon ng isang kawan na may isang pastol. Ibig sabihin, ayaw niyang nababawasan ang kanyang kawan, ang nais niya'y nadaragdagan. Mabuting pastol si Jesus, sapagkat hindi lamang sakop ng kanyang paglilingkod ang mga Hudyo, kundi maging ang mga hindi Hudyo, mabuti siyang pastol ng lahat.
Ang pag-ibig ni Jesus ay all-inclusive. Walang ipinupwera. Lahat ay kasama. Bukas ang pintuan sa lahat ng nagnanais na mapabilang sa kanyang kawan at susunod sa kanya. Sa kanya'y walang Hudyo o Griego. Katulad ng binabanggit sa Galatia 3:28, wala nang pagkakaiba ang Hudyo at ang Griego, ang alipin at ang malaya, ang lalaki at ang babae. Kayong lahat ay iisa na dahil sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus. Kay Jesus, kasama ka. Anuman ang iyong pinanggalingan, pinag-aralan at estado ng buhay, you belong to Him and He belongs to you. Kung ikaw ay kasama na sa kawan ni Jesus, handa ka na ring makisama sa lahat ng uri ng tao. Mamahalin mo't paglilingkuran, hindi lamang ang mga taong karapat-dapat mahalin, kundi maging ang mga taong hindi mo gusto. Si Jesus ang mabuting pastol na nag-uugnay sa mga tupa sa isang kawan. Tanging si Jesus lamang ang maaaring tunay na mag-ugnay sa mga tao na may iba't ibang kultura, iba't ibang lahi, iba't ibang paninindigan. Ikaapat, ang mabuting pastol ay minamahal ng Diyos dahil sa kahandaan nitong mag-alay ng buhay alang-alang sa mga tupa at kahandaang sumunod sa kalooban niya. Wika sa verses 17 and 18, dahil dito'y minamahal ako ng Ama, sapagkat iniaalay ko ang aking buhay upang ito'y kunin kong muli. Walang makakakuha ng aking buhay, kusa ko itong ibinibigay. Mayroon akong kapangyarihang ibigay ito at mayroon akong kapangyarihang kunin itong muli. Ang utos na ito'y tinanggap ko mula sa aking Ama. Sa panalangin sa Getsemani, bago gawin ang kanyang dakilang pagpapakasakit, 3 beses na hiniling ni Jesus sa kanyang Ama na kung maaari makalampas ang kopa ng paghihirap, ngunit 3 beses din niyang sinabi na hindi ang kanyang kalooban, kundi ang kalooban ng kanyang Ama ang masunod. At alam natin ang sumunod na pangyayari, ang kalooban ng Ama ang nasunod at hindi ang kanyang kalooban.
Sinabi ni Jesus na ang pagsunod sa kalooban ng Ama ang kanyang pagkain. Wika sa Juan 4:34, ang pagkain ko'y ang tuparin ang kalooban ng nagsugo sa akin at tapusin ang ipinagagawa niya sa akin. Bilang kasama sa kawan ni Jesus, ang dapat nating maging pagkain ay ang pagsunod sa kanyang kalooban. Ito ang dakilang pagbabagong dapat maganap matapos nating tanggapin si Jesus bilang ating pastol. Tayo'y isa ng bagong nilalang at siya na ang nabubuhay sa atin. Hindi natin susundin ang anumang katuruan na labag sa kanyang katuruan. Ang kanyang pag-iisip, ang siya nating magiging pag-iisip. Ang kanyang pamamaraan, ang siya nating magiging pamamaraan. Ang kanyang pangarap, ang siya rin nating magiging pangarap. Wika sa 2 Korinto 5:17, kaya't kung nakipag-isa na kay Kristo ang isang tao, isa na siyang bagong nilalang. Wala na ang dati niyang pagkatao. Sa halip, ito'y napalitan na ng bago. Si Jesus ang mabuting pastol. Kinakailangan din tayong maging mabuting pastol ng kanyang kawan sa pamamagitan ng pagsunod sa kanyang banal na kalooban. Maging lagi nating panalangin ang isang linya sa panalangin itinuro ni Jesus, Thy kingdom come, Thy will be done. Dumating nawa ang iyong kaharian, sundin nawa ang kalooban mo. Kung papaanong si Jesus ay mabuting pastol. Ang kanyang inaasahan sa lahat ng kanyang mga tagasunod ay maging mabuti ring pastol sa loob ng simbahan. Ang mga tagapanguna, ang mga leader ay hindi bossing, kundi kailangan ay pastol na tagapaglingkod na talagang pinapangalagaan yung interes, yung kapakanan ng kawan. Maging sa labas ng iglesia, maging sa gobyerno, ang ating mga leader ay kailangang maging mabuting pastol. Nang laging inuuna ay ang kapakanan ng mamamayan sa halip na ang sariling interes. Si Jesus ang mabuting pastol. Nawa, tayo rin ay maging mabuting pastol sa kawan na ipinagkatiwala sa atin. Tayo'y manalangin.
O banal naming Diyos, aming Ama, salamat sa pagsusugo mo sa amin ng iyong anak na si Jesus, ang mabuting pastol. Tulungan niyo po kami, lalo na kaming mga nagsasabing tagasunod niya, na maging mabuting pastol sa lahat ng mga taong ipinagkatiwala mo sa amin. Makapagpakita kami ng magandang halimbawa bilang mga tagasunod mo upang maging mabuti ring mga pastol. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu. Amen. Maraming salamat sa iyong patuloy na pagsubaybay sa ating lingguhang programang Karunungan Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan mo, mahal ka ng Diyos, kahapon, ngayon, at bukas. Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.